Ngayon, ma'am, ah, kasi yung mga Duterte supporters at ang mga Pilipino ay medyo hopeless po sila ngayon sa administrasyon.
Ako din, sir.
At ngayon ay umaasa po sila sa twenty twenty-eight na ikaw po yung magiging uh, presidente. Ngayon, ah, meron po ba kayong ah, mensahe para magkaroon sila ng pag-asa sapagkat sila po ang sama na kami, ma'am.
Yes, ma'am.
Ah, halos ngayon ang mga Pilipino ay umaasa po sa inyo sa twenty twenty-eight. Ngayon, ano po yung mensahe mo sa taong bayan, lalo na sa mga Pilipino?
Um, sangayon ako sa iyo, sir, no? Nararamdaman ko talaga ay hopelessness and frustration.
Yes.
Ah, dahil nagsayang tayo ng tatlong taon. Ah, at nagmamadali tayo dahil ang Pilipinas ay nasa ano na, last two, pang, pang, pang ano na tayo, second to the last na tayo doon sa region ah, natin.
Last two term.
At ayaw natin ng ganun dahil ang mga anak natin, ang mga future ah, Filipinos, ayaw natin na bigyan sila ng ah, bansa na wala silang magandang kinabukasan. Kaya nga po, nakikita ninyo, ang dami-dami nating mga kababayan na umaalis ah, sa Pilipinas dahil wala silang makitang oportunidad at walang ah, magandang kinabukasan para sa pamilya nila doon. Ang gusto natin, ang vision natin ay isang bansa na hindi ka da, hindi ka aalis dahil sa pangangailangan. Da, aalis ka dahil sa kagustuhan.
Yeah. Yeah.
Yun ang, ang pangarap natin para sa ating bansa.